Ulit baka ngayon, baka ibintang din po yan kay Pangulong Duterte dahil alam naman natin na yung Dolomite Beach eh, isa po sa mga projects ni Pangulo.
Oo, um, hindi na ako magtataka kung uh, lahat ng uh, ginawa or lahat ng ginagawa ni dating Pangulong Duterte ay uh, imbestigahan ng administrasyon ngayon. At hindi na rin tayo magtataka kung lahat noong mga nangyayari ay sasabihin nila na ano yan, kaparte yan ng war on drugs at kasalanan yan uh, ni President Duterte. Kasi nga sinabi ko na ang ginagawa kasi nila is uh, political scapegoating. Ibig sabihin, ayaw nila uh, tanggapin yung obligasyon, ayaw nila ibigay yung accountability sa mga problema. Tulad ng pagbaha, dapat kasi ang sasabihin mo niyan ay ano ba ang ano ba ang dahilan kung bakit nagbabaha? Ano ba ang plano natin para sa susunod na bagyo ay hindi na babaha? At paano ba natin i-implement yung plano natin na paniguraduhin natin na hindi na nasa stranded o hindi na nabibiktima ng pagbabaha, pagbaha yung mga tao. Ganun dapat ang sagot ng uh, gobyerno, hindi yung uh, magtuturo sila ng ibang tao kasi nililihis nila uh, yung attention ng tao sa totoong problema.
V- V P Inday, I would like, on behalf of the Filipino people, we would like to thank you on the Office of the Vice President for extending the Libre Sakay program po, because it has actually elevated a lot and helped a lot of people, uh, especially those areas na talagang present itong Libre Sakay.
Mm-mm.
Do you have a message to those people, ma'am, who are very thankful for this program na na-extend pa siya?
Ah, yes. Oh, well, kung gaano man kaliit, kahit gaano man, kahit gaano man kaliit yeah, yung project namin. So as long as magagawa namin, ay uh, itutuloy yan ng Office of the Vice President. At uh, sa ngayon, uh, nabasa ko sa reporting kanina doon sa aming group chat sa opisina ay um, nakikater ang, uh, kasi peak hours lang yung libreng sakay, pero ngayon may emergency dahil marami ang stranded dahil sa baha. So uh, nagtuloy-tuloy yung pagtakbo uh, ng bus uh, para tulungan yung mga na-stranded doon sa kanilang mga assigned route.
Thank you, V P.
Salamat.
May, may bago pong statement, V P, si General Torre tungkol sa mga D D S, wala daw utak. At saka uh, mga D D S daw at ang mga Duterte ay anti-government. At isa pa, eh, nananawagan siya ng pagkakaisa, and sinasabi din niya na I C C na ang pinaka-fair. Ano pa daw ba ang inire-request natin? Bakit gusto pa natin pauwiin si Pangulong Duterte? Eh, nasa I C C na, which is ang pinaka-fair daw po Duterte sa tingin niyo.
Ah, lagi ko naman na sinasabi. Sinasabi ano, pag meron nagsasabi sa akin na uh, baliw or baliw ako or may nagsasabi sa akin na kahit ano, kahit ano, tulad niyan, may nagsasabi sa atin na bobo tayo, parang sabihin na lang natin, it takes one to know one. So kung wal- bobo kami, bobo ka din. <laughs> Yes, it takes one to know one.
Tama.
Tayo, tayo lang yan.
Wait na. <laughs>
Yes. Tayo, tayo lang yan.
Mas, mas bobo pa.
So, <laughs>
Apply natin.
Namay time sir.
V P, ano masasabi niyo? Ano masasabi niyo sabi ni Marcos na yung tubig baha
oh.
Tipunin.
ipunin para magamit pa natin sa tagtuyot?
Oh.
Ah.
Anong comment niyo doon?
Parang
Ano?
<laughs> yan ang resolve niya para ma-
<laughs> Opo, uh, ipunin po natin lahat, tapos i-deliver po natin sa Malacañang para po may mainom siya.
Umiinom na siya ng tubig baha.
Opo.
Pinakita niya yon.
<laughs> Ganun na po ang gagawin natin.
Ma'am,
Ipunin natin lahat, i-deliver natin sa Malacañang para meron silang mainom doon.
thank you. Ma'am, ah okay lang. Ah, kasama ba sa option kay P R R D ang kuan ang suggestion ni Attorney Harry Roque katong domestic legal na remedy?
Um, napag-usapan namin yan at uh, ang napag-usapan namin magkakapatid ay uh, one after the other ang remedies, hindi sabay-sabay.
Ah, okay. Ma'am, ah, na
At alam ni ha- Attorney Harry Roque yan. Alam niya dahil uh, ilang beses na yan napag-usapan.
thank you. Ma'am, na kay na hinumduman nga tabang ni Pastor Quiboloy sa panahon sa eleksyon kay B B M? O ga importante ba ang kuan, ma'am, kanang utang na loob sa mga Pilipino?
Sa mga Pilipino, yes, utang na loob, delikadesa, malaki sa atin yan, delikadesa, uh, utang na loob, bayanihan, uh, yan yung mga portraits, portraits ng ano, uh, uh, mga Pilipino. Kasama na ang pagiging hospitable. Yes. Portraits yan siya ng uh, mga Pilipino.
Na kay nahinumduman katong gitabang ni Pastor Quiboloy sa panahon sa eleksyon ni B B M?
Oh yes, nag-endorse uh, si Pastor Quiboloy kay uh, President Marcos noong twenty twenty-two. At uh, nandoon ako uh, the day na nag-endorse siya. Kasi bago kami umalis ng uh, Davao City, dumaan kami uh, sa simbahan, sa Catholic Church, dumaan din kami kay uh, Pastor Apollo Quiboloy at nag-prayer siya. Nag-pray siya para sa akin at nag-pray siya para kay President Marcos. Meron akong nabasa na tumulong siya bago pa yung ano uh, presidential elections uh, sa Senate run ata ni uh, President uh, Marcos. Ngano di ay?
Kay ang administrasyon man ang nagipit siya karon, but pa sa bot, wala siya utang na loob.
Ah, mm, ano, uh, ano sila, mangga nga.
Magagamit! Manggang maasim.
Ma'am, kanang any comment lang, ma'am, nga ang President sa America is i-invite um, si P B B M before sa SONA niya.
Wala ko
Nga supposedly wala ka pa na, ma'am, i-invite siya karon sa America.
Pag-usapan daw ang tao.
Gi-invite siya?
Yes, pinaka pinakalit.
Asa ang invitation letter?
So, basin sa
Ah! Oh!
Mabalik ang pagka.
Intriga.
So, mao na siya, ma'am. Any comment po daw?
Ah, hindi. Gusto ko makita yung invitation letter.
Any more questions?
Ah, si ano?
Sige ma'am, sige ma'am. Di- Diretso ko ma'am.
Ah, ma'am, pwede mangutana kuan man god kana ang mga tao ba curious lang sila about ni Attorney Roque nga nung atong last Saturday wala siya, ah, invited ba daw siya atong event?
Um, wala man
Okay, ma'am.
Yes.
natay isa-isa giimbita na tanan uh, invited.
Welcome.
Oo. And everybody uh, is, was, is, are, <laughs>
Welcome.
Where?
were.
Where, yeah.
Yeah, yeah.
Oh, everybody welcome.
Okay.
Uh, in fact, uh, dito sa ano, ano bang tawag, Duterte Street, uh, welcome lahat.
Mm.
Sa lahat ng rallies, uh, welcome uh, lahat.
Yes.
In fact, uh, nasaan na yung mga yung kasama ko sa Australia at pupunta din sa, ayun, kasama ko sa Australia, pupunta din sa Korea.
Ah, yeah.
Lahat uh, welcome and invited <laughs> sa
Sarah all.
sa ano, sa mga rallies natin.
Mm.
Ang siguro ang advice ko lang uh, sa lahat, no, uh, hindi naman talaga yan maiiwasan na meron tayong pagkakaiba ng opinyon, ng paniniwala, ng prinsipyo. Dapat yung mga ganon, pag merong problema, ay uh, iset aside natin. Mag-focus tayo doon sa kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kasi siya yung nangangailangan ng tulong natin
Correct.
Yeah.
uh, ngayon.
Isa lang ang goal natin is makagawa si Tatay Digong.
Yes, opo.
And then, I hope na magkaisa din tayo.
Oo. Tapos kung ano naman, kung gumamit tayo by analogy, parang ano yan eh, parang mag-asawa.
Mm. May tampuhan.
Di ba sa mag-asawa, ah, darating yung punto na mag, magsige na maglalis, magsige na mag-away, lagi kayong nag-aaway, lagi kayong nagtatalo, um, meron kayong mga hindi uh, pagkasunduan dahil nga magkaiba yung ugali ninyo, magkaiba yung personalidad ninyo, magkaiba yung uh, upbringing ninyo.
Pero tatahimik kayo dahil meron kayong mga anak
Correct.
Yes.
na kailangan uh, na, oo, kailangan na maayos yung pagpapalaki ninyo sa kanila at hindi hindi sila na hindi nila nakikita na nag-aaway lagi yung kanilang uh, mga magulang at nakatutok sila doon sa mga principal, mga primary uh, na primary, ano man tawag niyan?
Concerns,
In short, gawa na lang ng solution
Oh, primary
goals.
kung ano man ang problema.
mga primary individual primary individuals doon sa relationship.
Um,
Uh, sa isang ano, sa isang marriage, hindi kasi pag meron na kayo, kung kayo lang dalawa, kayo yung dalawa. Pero pag may anak na kayo, hindi na kayo yung dalawa ang importante.
Iba ang yes.
Ang importante na ay yung anak ninyo. Eh ganun din yun sa atin.
correct.
Meron tayong marami tayong pagkakaiba. Pero hindi tayo ang importante dito.
Exactly.
Si tatay.
Ang importante dito ay uh, si President uh, Duterte.
Amen.
Sana magkaisa tayo.
Ganun yon.
Thank you, ma'am.
Pwede pang, pwede pang love,
Parang ganun yon.
Ah, isa.
love, love na lang or hindi pwede?
<laughs> Ah, one more more. <laughs> Mag-love-love lang.
Yes, always naman love, di ba?
Mm-mm.
Ang difference lang kasi quoting is love.
V P,
Mag-love-love na lang daw.
Hindi pwede love, love, love kay B B M. Hindi pwede.
V P, sa issue
Iba na po.
Sige.
ma'am, ma'am, may question pa si Masada, ma'am.
sa issue po ni alias Rene, kasama po sa kanyang testimony before, yung na kayo daw pong dalawa ni Pangulong Duterte ay uh, inaabutan ng baril sa Glory Mountain sa Davao at nag-recant po siya. Kayo po ba ay mananawagan sa mga taga-Senado at mga kaalyado natin sa Senado na maimbestigahan yung recantation na yon ni alias Rene para maklear po yung inyong pangalan?
Oo. Definitely. Kung hindi lang uh, panawagan para maimbestigahan. Kung kailangan merong mag, kung kailangan mag-file ng kaso sa mga uh, nagpilit na mag-present ng witness na hindi makatotohanan ang sinabi, ay dapat mag-file uh, ng kaso.
Kayo po ma'am, since kayo po yung subject doon sa isa po sa mga subject nung pagsisinungaling niya, gusto niyo rin po bang mag-file ng reklamo doon sa alias Rene?
No, ang dami, ang daming, sa totoo lang, kung gusto ko lang mag-file, ang dami ko nang na-file ng kaso dahil ang dami ko ng causes of action sa totoo lang under uh, Philippine laws. Uh, libel, cyber libel, uh, harassment, threat, uh, ang dami na. Pero wala akong pina-file ng uh, kaso Bakit? Kasi paniwala ko, um, pag ikaw ay nakaupo dyan bilang Vice President, ay kahit sino pa yan, mangyayari talaga yan sa iyo dahil ah, mainit, matindi, madumi ang politika sa Pilipinas eh. So, mangyayari at mangyayari yan sa iyo. So, kung every time merong cause of action, tulad yan, kunwari merong cause of action dyan, mag-file ako ng kaso, maubos ang oras ko.
Yes, ma'am.
Isang libong kaso <laughs> ang, isang libong kaso ang complainant ako. At dahil lang yon sa aking uh, katayuan bilang uh, Vice President. Tapos susunod pa, Presidente, ana ako. Tapos,
Ah! <laughs> Duterte! Duterte!
pinapatawa ko lang kayo kasi alam ko
<laughs>
Pero ayaw lang kalimot na mo, ma'am, kung ma-presidente ka na.
pagod, pagod kayo sa biyahe.
Wala man, na-declare na, ma'am.
Yes po, ma'am.
Oh,
Pagod kayo sa biyahe.
Yes. Yes, ma'am.
Nainip, nainitan, naulanan.
Na-declare mo na, V P. Na-declare mo na.
So pinapatawa ko lang.
Wala nang bawian.
Mayroon na kami
We are waiting for ano, ma'am? December of next year.
U K. Parang yan sa soon sa twenty twenty-eight for President Sara natin.
Yeah.
Oh, nag
Sabi ni ano kanina, napag-usapan namin yan eh.
Mm. Mm.
nag-launching na ang U K.
Mm.
twenty twenty-eight elections, sabi niya, ah, sabi niya, kung gusto mong tumakbo, tumakbo ka.
Mm.
Uh, isa ako sa, hindi, hindi isa ako.
Oh, may blessing na.
Sabi niya, ako ang pinakaunang um, mag-contribute at uh, tumulong uh, sa iyo. Sabi niya, sana lang ay nasa labas na ako sa kampanya kasi gusto ko mangampanya. Pero sabi niya, uh, pag sinabi mo sa akin na tatakbo ka, sabi niya, ako yung uh, unang tutulong.
May blessing na. So, okay na.
Ba't po kaya nagbago
Thank you, ma'am.
May blessing na from the Father.
isip niya, ma'am?
<laughs>
Nandito rin kami.
Bakit po kaya nagbago isip ni P R D? Kasi dati ayaw ka niya patakbuhin.
Ayaw niya, no? Oo.
Mm.
Ay, na, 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 ang discussion kasi kanina, ano eh, ano ba yun? Uh, uh, B B M yun eh.
<laughs>